Sa isang maliit na bayan, isang kakaibang kwento ang nagsimulang mag-ikot, isang kwento ng kababalaghan at takot na hindi malilimutan ng tatlong mang-uusig ng aswang. Isang gabi, habang ang tatlo ay naglalakbay patungo sa isang madilim na kagubatan, hindi nila inaasahan ang matinding pagsubok na naghihintay sa kanila. Sa gitna ng kanilang paghahanap, isang misteryosong albularyo ang lumapit sa kanila, isang matandang manggamot na kilala sa kanyang kahusayan sa pakikipaglaban sa mga nilalang ng dilim. Isang lihim ang nagtatago sa bawat galak at takot ng mga mang-uusig na ito. Sa bawat hakbang nila, may kakaibang puwersa na sumusubok humadlang, at sa gitna ng gabi, tanging ang albularyo lamang ang makakatulong. Pero may kapalit ito, ang kanyang tulong ay hindi libre, at may mga kondisyon silang kailangang sundin. Ang mga aswang na kanilang hinahanap ay hindi basta-basta. May mga bagay na hindi nila kayang kontrolin. Paano kaya magtatapos ang kanilang paglalakbay? Ano ang magiging papel ng misteryosong albularyo sa kanilang tadhana? Abangan ang susunod na kabanata ng kwentong ito. Habang naglalakad sila sa madilim na kagubatan, patuloy ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng tatlong mang-uusig. Si Andres, ang pinuno ng grupo, ay matigas at hindi nagdadalawang isip, ngunit may halong kaba sa kanyang mata. Si Juan, ang pinakabata, ay may takot na hindi kayang itago, samantalang si Pedro, ang matandang kasamahan, ay may mga lihim na hindi kayang sabihin. May mga kwento siya tungkol sa mga aswang na hindi nila alam, mga nilalang na hindi basta-basta nasusugpo. Nang makita nila ang albularyo, nag-alinlangan ang tatlo. Hindi nila alam kung magtitiwala ba sila sa isang estranghero na may kapangyarihan sa mga bagay na hindi nila kayang kontrolin. Ang albularyo, na tinatawag nilang Mang Agustin, ay may mga mata na parang nakakakita ng higit pa sa karaniwan. Hindi madali ang laban nyo, anya, pero kung matutunan nyo ang mga lihim ng aswang, may pag-asa pa kayong magtagumpay. Ngunit sa bawat salita niya, mas lalo silang nalilito. Ano ang ibig niyang sabihin? Habang patuloy silang naglalakad kasama si Mang Agustin, nagsimulang mag-iba ang kanilang paligid. Ang mga puno sa paligid nila ay tila lumalapit, at ang hangin ay nagiging mabigat, puno ng mga hindi maipaliwanag na tunog. Maging alerto kayo, paalala ni Mang Agustin. Ang mga aswang ay hindi lamang mga hayop.
Marami sa kanila ay may kakayahang magpanggap bilang tao. Sa kanyang mga salitang iyon, tila nagdalang habag ang tatlong mang-uusig. Alam nila na ang kanilang misyon ay magiging mas mahirap kaysa sa iniisip nila. Sa bawat gabing lumilipas, si Juan ay nagsisimulang magduda sa mga kwento ng albularyo. Minsan, nakikita niyang natutulog si Pedro na parang may itinatagong lihim. Si Pedro, na mas matagal nang nakikisalamuha sa mga ganitong misyon, ay tila may takot na hindi kayang ipaliwanag. Baka nga, may mas malalim na bagay pa kaysa sa aswang, ani ni Pedro minsang nag-uusap sila ni Andres. Minsan, may mga bagay na hindi kayang tapusin ng isang tao lang. Habang ang takot ay nagsisimulang mag-ugat sa kanilang mga puso, nagsimula namang magtangka si Mang Agustin na itago ang ilang mahahalagang impormasyon. Ano ang mga lihim na tinatago ng matandang albularyo? Bakit parang may mga bagay siyang hindi kayang ibunyag? Habang papalapit ang gabi, ang hangin ay lalong lumalakas, at ang mga anino sa kagubatan ay tila nagiging buhay. Si Andres ay nag-aalangan na, pakiramdam niyang parang pinagmamasdan sila ng isang hindi nakikita. Mag-ingat tayo, bulong niya sa kanyang mga kasama. May nararamdaman akong kakaiba. Ngunit bago pa siya makapagpatuloy, isang malupit na halakhak ang umalingawngaw sa dilim, at ang kanilang mga puso ay bumilis sa takot. Si Mang Agustin ay hindi na nakapagsalita. Ang kanyang mata ay naglalabas ng kakaibang liwanag, at parang may nagbabalak na puwersa sa paligid. Sa isang iglap, nag-iba ang anyo ng kagubatan, ang mga puno ay nagkakaroon ng mga mata, at ang mga ibon ay nagiging iba't ibang mga nilalang ng dilim. Ang tatlong mang-uusig ay nagsimulang magtakbuhan, ngunit sa bawat hakbang nila, mas lalong lumalalim ang kaguluhan. Ang aswang na kanilang hinahanap ay malapit na, at si Mang Agustin, na dapat ay gabay nila, ay tila may mga bagay na ayaw nang ilabas. Ang takot ay umabot na sa sukdulan. Habang tumatakbo sila sa kagubatan, si Juan ay napansin ang isang kakaibang anyo sa ilalim ng mga puno, isang babae, nakatayo at nakatingin sa kanila. Ang kanyang mata ay kumikislap ng dilaw, at ang kanyang ngiti ay malamig at walang awa. Hindi ito ang aswang, sabi ni Mang Agustin, ngunit ang kanyang tinig ay may kaba. Ang babae na nakatayo sa harap nila ay hindi isang ordinaryong nilalang.
Siya ang pinuno ng mga aswang, ang babaylan, na pinagmumulan ng lahat ng kasamaan sa lugar. Sa isang iglap, lumapit ang babaylan at nagsalita sa isang wika na hindi nila maintindihan. Ngunit ang kanyang mga salitang iyon ay parang mga sumpa na nagpasik ng dilim sa paligid. Si Pedro, na matagal nang may kaalaman sa mga ganitong nilalang, ay nagsimulang magpanik. "Dapat tayong umalis," sigaw niya, ngunit bago pa sila makakilos, ang babae ay naglabas ng isang itim na ulap na nagsakal sa kanilang pag-asa. Ang tunay na laban ay hindi lamang laban sa mga aswang, may mas malalim na lihim na dapat nilang matuklasan. Ang ulap ng itim na usok ay sumakal sa kanilang mga katawan, pinipigilan silang huminga at gumalaw. Si Andres, na puno ng takot, ay pinilit ipaglaban ang sarili, ngunit ang kanyang lakas ay tila nawawala sa bawat segundo. Si Juan, na halos mawala ng pag-asa, ay nakikita ang kanyang mga kamay na dahan-dahang nawawala sa dilim. Ngunit si Mang Agustin, na tila alam na ang mangyayari, ay nagdasal ng taimtim. May paraan pa, ang huling sinabi niya bago siya nawala ng malay. Sa isang iglap, ang dilim ay naglaho at isang matinding liwanag ang sumik mula sa katawan ni Mang Agustin. Mabilis niyang itinulak ang babaylan, na para bang may isang lihim na kapangyarihan siyang tinaglay sa buong panahon ng kanilang paglalakbay. Isang malakas na tunog ang umalingawngaw, at ang babaylan ay napaatras, nawala ng kontrol sa kanyang mga kapangyarihan. Ngunit bago tuluyang maglaho, iniwan nito ang isang huling mensahe sa kanilang isipan: ang tunay na aswang ay hindi nakikita, kundi nasa bawat puso. Ang huling lihim ni Mang Agustin ay napag-alaman nila nang siya ay pumanaw. Siya pala ay dating isang aswang na nagbabalik loob, at ang kanyang misyon ay hindi lamang tulungan sila kundi ang pakawalan ang kanyang sariling sumpa. Matapos ang huling sakuna, ang tatlong mang-usig ay tumayo sa gitna ng kagubatan, naguguluhan at puno ng tanong. Ang kamatayan ni Mang Agustin ay nag-iwan ng malaking puwang sa kanilang puso. Alam nila na hindi lamang nila pinagtulungan ang pag-aalis ng aswang, kundi pati na rin ang isang masalimuot na kwento ng pagtubos. Si Pedro, na matagal nang nagtatago ng sarili niyang mga lihim, ay hindi na nakapagpigil.
Si Mang Agustin, anya, ay nagbago. Naging bahagi siya ng ating laban, hindi para sirain tayo, kundi para tulungan tayong magbukas ng mga mata sa katotohanan. Sa kanilang pagbabalik sa bayan, nahanap nila ang kanilang sarili na hindi lamang nagtagumpay laban sa mga nilalang ng dilim, kundi nagbukas ng mas malalim na pananaw sa kanilang sarili. Hindi lahat ng laban ay laban sa mga halimaw, minsan, ang pinakamabigat na kalaban ay ang ating mga takot at lihim. Si Juan, na dating puno ng takot, ay ngayon mas matatag. Si Andres, na natutunan ang tunay na halaga ng pagkakaisa, ay nagsimulang mangarap ng mas magaan na kinabukasan. Habang ang bayan ay muling nanumbalik sa kapayapaan, ang kwento ng tatlong mang-uusig ay naging alamat, isang paalala na sa bawat dilim, may liwanag na maghihintay.